Hello everyone, I am Pastor Lito Maca, Apostolic Believers of Christ International, this YouTube channel. Don't forget like and share, subscribe, and press notification bell for update every day the new videos. Thank you so much. God bless us all.
Magandang umaga po sa lahat sa ating mga viewers, listeners, dito po sa ating YouTube channel, sa Facebook. Naway ang kapayapaan at habag biyaya ng Diyos ay sumasa atin lahat sa magitan ng ating Panginoon Jesucristo. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Lito Maca, Apostolic Believers of Christ International. Kapatid, sa araw na ito is sa June twenty-nine, two thousand twenty-four, panibagong araw, dagdag na ating mga taon sa ating buhay sa magitan po ng ating Panginoon Jesucristo. Siya po ang naghawak ng buhay natin. Siya po ang hawak ng susi ng kamatayan at ng daigdig ng mga patay. Now, sa lahat nating mga viewers sa ating YouTube channel, sa Facebook, so huwag natin kalimutan mga kapatid, mag-like, i-share lang po natin ang salita ng Diyos para po na update po tayo sa bawat araw sa ating mga video, live streaming tungkol po ng kaligtasan. Mga kapatid, ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Lito Maca, Apostolic Believers for Christ International. Ay patuloy tayo na nag-aral at pinapangaral natin ang salita ng Diyos, inuunawa, pinapaunawa natin para po na maisagawa natin ano talaga ang kalooban ng Panginoon. Now, ang plano ng Diyos na nais ng Panginoon na lahat ng tao ay maligtas. Yan po ang plano ng Panginoon sa atin, na lahat ng tao ay maligtas at makakaalam ng katotohanan. Dahil mga kapatid, ang katotohanan lang po ang nagpapalaya po sa atin sa tradisyon, doktrina, alituntunin ng mga gawain sa sanlibutan na hindi po ayon kay Kristo. Kaya mga kapatid, ito po ay ginagawa natin sapagkat ang sabi ng Panginoon kay Josue, sa Josue Kabanata isa talata walo, na aklat ng kautusan na ito, huwag mong hiwalay sa bibig, ito'y pagbulay-bulayan mo araw at gabi upang magawa mo ang lahat nakasulat dito. Kung magkaganon, maunlad, pagpapalain ang buhay natin dito sa lupa.
Ay mga kapatid, yan po ang ating ginagawa na hindi po natin pinalagpas ang panahon kahit sa oras na ito. Habang nabigar po tayo, ay ating talagang pinag-aralan ang salita ng Diyos at maparating natin ang salita ng Diyos sapagkat <clears throat> yun po ang nais ng Panginoon sa lahat ng tao na maligtas. Ayon po sa First Timothy in chapter two verse four. Pakinggan natin.
Nais niyang maligtas ang lahat ng tao at malaman ang katotohanan.
So yan po ha, ayon po sa Biblia, nais niyang maligtas ang lahat ng tao at makakaalam ng katotohanan. Dahil ang katotohanan, mga kapatid, ang pagpapalaya po sa atin sa samahan, tradisyon, doktrina, alituntunin, na hindi po ito isang ayon sa ating Panginoon Hesukristo. No, kahit na po mga kapatid, matagal na po tayo na sumasama sa samahan kung reliyon, pero mga kapatid, ang dapat malaman natin na kung sangayon ba sa katotohanan ang aral. <clears throat> Yes po. Ayon ba talaga sa katotohanan ang aral nila o may kaibahan po, no, sa mga aral ng mga apostol? Dahil hindi pwede mga kapatid mag-iba tayo. Hindi pwede mag-iba tayo sa aral ng mga apostol dahil kapag nag-iba tayo, mapahamak tayo mga kapatid. Kasi kung ano turo mga kapatid na iba sa mga apostol, maging sumpa po. Yan mga kapatid ang pinatunayan ng Biblia na uh, nagtuturo na iba sa mga apostol ay maging sumpa. Mga kapatid, maliwanag po. Tandaan po natin sa eight nine sa Galatians one. No? Yan mga kapatid ang sinabi ng Biblia. Sumpa ang kahantungan na mag-aral po ng iba na mga aral ng mga apostol.
Painawa ng Diyos ang sinuman, kami o maging isang anghel galing sa langit, na mangangaral sa inyo ng magandang balita na iba kaysa sa ipinangaral namin sa inyo. Sinabi na namin sa inyo noon at muli kong sasabihin, kung may mangangaral sa inyo ng magandang balita na iba kaysa sa tinanggap ninyo, sumpain siya ng Diyos.
Mga kapatid, tandaan po natin ang mga isinumpa papunta po doon sa apoy na hindi mamatay. Kaya iwasan natin na maging sumpa tayo sa paningin ng Diyos kasi ang lahat ng isinumpa doon po sa apoy na hindi mamatay. Pakinggan natin Kaya mga kapatid, no, ang mga isinumpa, kung saan po sila papunta, doon po sa apoy na hindi mamatay. Mateo twenty-five forty-one, pakinggan natin mga kapatid ang mga isinumpa, kung saan talaga magpunta ang mga isinumpa ng mga tao.
Katapos, sasabihin ko naman sa mga tao sa aking kaliwa, lumayo kayo sa akin, kayong mga isinumpa ng Diyos. Doon kayo sa walang katapusang apoy na inihanda para sa Diablo at sa kanyang mga kampon.
So mga kapatid, yan pala ang dahilan bakit iwasan natin maging sumpa sa paningin ng Diyos, dahil confirm po sa Biblia na ang mga isinumpa papunta sa apoy na hindi mamatay.
Katapos, sasabihin ko naman sa mga tao sa aking kaliwa, lumayo kayo sa akin, kayong mga isinumpa ng Diyos. Doon kayo sa walang katapusang apoy na inihanda para sa Diablo at sa kanyang mga kampon.
Ayan. So dapat pala iwasan na maging sumpa tayo kasi ang mga isinumpa doon sa apoy na hindi mamatay. Now, bakit maging sumpa ang tao, mga kapatid? Dahil po sa masama, no? Sa masama na pamumuhay. Kasi ang sinabi sa Mateo twenty-five in verse thirty-two to thirty-three, ganito po ang sinabi ng Panginoon dito po sa kaliwa. Kasi itong nasa kaliwa, mga kapatid, mga isinumpa. Napakinggan natin sa thirty-two thirty-three dito po sa Mateo chapter twenty-five. Ito po ang sinabi ng Biblia.
Titipunin ko sa aking harapan ang lahat ng lahi sa mundo. Pagbubukod-bukurin ko sila, tulad ng ginagawa ng pastol sa mga tupa at kambing. Ang mga tupa na walang iba kundi ang matutuwid ay ilalagay ko sa aking kanan. At ang mga kambing na walang iba kundi ang masasama ay ilalagay ko sa aking kaliwa.
So, yun pala, ang nasa kaliwa mga tao, mga kambing, <clears throat> mga makasalanan. Kaya, iniiwasan natin ang paggawa ng kasalanan sapagkat ang makasalanan doon sa kaliwa na ito i-describe ng Panginoon, ito ang kambing, no? Ang kambing, mga kapatid, itong mga kambing, mga masama, gumagawa ng kasamaan, at saka nagtitiwala lang sa tao, sa aral ng tao, hindi sa aral ng Panginoon. Aral ng tao. Kasi kapag sumunod tayo ng aral ng tao, magiging sumpa din tayo. Kasi ang sinunod natin, ang tradisyon, doktrina, aral ng tao, na hindi po yun pala ang dapat natin gawin. Napakinggan na natin sa Jeremiah seventeen verse five. Ito mga kapatid, sinumpa din. Ang mga tao na ito, sinumpa din. Anong kaibahan sa gumawa ng masama na sinumpa din, at itong mga tao nagtitiwala lang sa tao. Pag sinabi nagtitiwala sa tao, ay ibig sabihin, sumusunod ka lang ng aral na ito'y gawa-gawa ng tao, hindi po galing sa Panginoon. Sumpa din ang kantungan. Napakinggan na lang natin dito po sa sulat po ni Propeta Jeremias labing siyete singko. Sinumpa din itong mga tao na ito.
Sinabi pa ng Panginoon, isusumpa ko ang taong lumalayo sa akin at nagtitiwala lamang sa tao.
So ito po, sinumpa din ang na lumalayo sa aral ng Panginoon at nagtitiwala sa tao. Ganun lang po yan mga kapatid. Kapag ating sinusunod po na aral, ay hindi po ito ang aral ng mga apostol, sa pamamagitan ng salita ng Diyos, sumpa din ating kantungan. Maliban sa mga kambing, mga kambing na gumawa ng masama, mayroon pang sinumpa na ito nagtitiwala sa tao. Kaya minsan kasi sinasabi natin, matagal na tayo sa samahan, matagal na tayo mga <clears throat> may relihiyon, kung mayroon tayong tradisyon, doktrina, na yun pala mga kapatid, ay hindi pala ito doktrina kung tradisyon ng Panginoon. Kasi may aral ang Diyos. No? Yung tradisyon, doktrina na sinusunod natin, aral din yun. Ang problema, kung aral ng tao lang yan, sinusunod natin, sumpa din ating kantungan. Sapagkat, ganito po ang sinabi ng Biblia. Sinusumpa ng Panginoon ang nagtitiwala sa tao, malumayo tayo sa aral ng Diyos. Hallelujah.
Sinabi pa ng Panginoon, isusumpa ko ang taong lumalayo sa akin at nagtitiwala lamang sa tao.
Now, paano lumayo tayo sa Panginoon at nagtitiwala sa tao? Kasi ang aral, mga kapatid, yan po ang sinusunod natin. Pero kung napalayo na tayo sa aral, doon tayo nagtiwala sa tao, naligaw na pala tayo. Na yun pala sinusunod natin na tradisyon, doktrina, ay hindi yun ang dapat natin gawin. So, maging sumpa din tayo. So, huwag naman. Huwag naman, mga kapatid, na maging sumpa po tayo dahil lang pa sa doktrina, tradisyon, mga kapatid, na ating sinusunod. So, anong gawin natin? Kasi nga, ating key verse, nais ng Panginoon, maligtas ang lahat ng tao at makakaalam ng katotohanan. Yun po ang sinabi ng Biblia. Ayon sa ating key verse, nais ng Panginoon maligtas ang lahat ng tao, makaalam ng katotohanan.
Nais niyang maligtas ang lahat ng tao at malaman ang katotohanan.
Ganyan po ah. Yan ang nais ng Panginoon, ha? Maligtas ang lahat ng tao at malalaman ang katotohanan. Kasi kung kaligtasan ating hinahangad, nasa katotohanan po tayo.
Kasi ang kasinungalingan ay sa dyablo po. So kailanman, hindi maaari magsa, magtuturo po ang dyablo ng katotohanan sapagkat siya ang ama ng kasinungalingan. Kasi ang dyablo ngayon, nagtuturo po. Ito po mga tao sinungaling, nagtuturo. Ayon po sa Banal na Aklat, ayon po sa First Timothy chapter four and verse one up to two. Pakinggan natin, nagtuturo din ito na itong mga tao na lalayo na po at sila po ay tumalikod sa pananampalataya at sumusunod sa aral na ito po mga kapatid ng espiritu ng demonyo. Pakinggan natin mga tao nangaral ng kasinungalingan at walang konsensya.
Malinaw ang sinasabi ng Banal na Espiritu na sa mga huling araw, tatalikod ang iba sa pananampalataya nila sa Diyos. Susunod sila sa mga mapanlinlang na mga espiritu at itinuturo ng mga demonyo. Ang mga aral na ito'y itinuturo ng mga taong mandaraya, sinungaling at walang konsensya.
So nagtuturo ang mga tao mandaraya, sinungaling at walang konsensya. Na kung ito ang nagtuturo sa atin at sunod na sunod tayo, anong, anong mangyari sa atin? So kapahamakan. Kasi ito mga tao nagtuturo, mandaraya, sinungaling at walang konsensya. Ayon po sa verse two, mga kapatid, maliwanag po dito.
Ang mga aral na ito'y itinuturo ng mga taong mandaraya, sinungaling at walang konsensya.
Kung ito ay sinusunod natin, espiritu ng dyablo, mga kapatid, espiritu ng demonyo po ito. Ayon po sa mabasa sa verse one, espiritu ng demonyo po ito.
Malinaw ang sinasabi ng Banal na Espiritu na sa mga huling araw, tatalikod ang iba sa pananampalataya nila sa Diyos. Susunod sila sa mga mapanlinlang na mga espiritu at itinuturo ng mga demonyo. Ang mga aral na ito'y itinuturo ng mga taong mandaraya, sinungaling at walang konsensya.
Kaya ingat tayo. Bakit ang, baka yung sinusunod natin, mga kapatid, yung pala ang mga tao mandaraya, sinungaling at walang konsensya. Nagtuturo po ito por espiritu ng demonyo. Now, yun po ibig sabihin na nais ang Panginoon na makakaalam tayo ng katotohanan. Dahil kung sunod na sunod tayo, mandaraya pala yan, sinungaling pala yan, walang konsensya, ano, ma, ano ang makamta natin? Kapahamakan. Ibig kaligtasan po ating hangad, may relihiyon na nga tayo. Ang problema, nagturo sa atin, mandaraya, sinungaling at walang konsensya, so mapahamak tayo. Kaya nga ang katotohanan ang nagpapalaya po sa atin.
Paano malaman ang katotohanan? Mga kapatid, kaya nga, sinasalisik natin ang kasulatan, eh baka yung nagtuturo sa atin mga bulaan kung mga huwad. Kasi may sinabi si Apostol Pedro sa Second Peter, mga kapatid, ito po sinabi si Pedro sa Second Peter in chapter two and verse one, na sa mga araw po ng mga propeta doon sa Israel, marami po mga huwad na propeta. Ngayon naman, ito ang maraming huwad na guro. Pakinggan na lang natin sa Second Peter chapter two verse one.
Ngunit nagkaroon din ng mga huwad na propeta sa mga mamamayan ng Israel noong araw. At ganito rin ang mangyayari sa inyo. Magkakaroon ng mga huwad na guro sa inyo, at palihim nilang ituturo ang mga aral na makakasira sa pananampalataya ninyo.
Diba? Tama si Apostol Pablo? Darating ng araw, tatalikod ang mga tao sa panampalataya. So, sira ang panampalataya natin kung ang ating sinusunod na naman itong espiritu ng demonyo, mga taong sinungaling at walang konsensya at mandaraya. So, tama si Apostol Pablo, tumbok din kay Apostol Pedro na itong mga tao na ito, na mga huwad na guro, sisirain lamang ating pananampalataya. Na lahat naman ng tao kung tanungin, kung magtanong tayo, na may pananampalataya ka ba, brother, sister, siguro isa lang ang sagot. O, mayroon ng pastor. O, di ba? Ganun. Sino ang tao magsabi wala akong pananampalataya? Wala siguro kung tanungin mo. Maliban na lang kung yung tao talaga na walang pananampalataya na hindi mo tinatanong, ay, sa kanya po yan. Pero kung magtanong tayo, siguro ang sagot, ewan ko lang kung may tao sasagot na walang pananampalataya. Pero kadalasan, ang sagot may pananampalataya. Pero sira ang pananampalataya natin sa mga huwad, no? Mga huwad na guro. Sira, mga kapatid. Ulitin natin sa Second Peter chapter two verse one.
Ngunit nagkaroon din ng mga huwad na propeta sa mga mamamayan ng Israel noong araw. At ganito rin ang mangyayari sa inyo. Magkakaroon ng mga huwad na guro sa inyo, at palihim nilang ituturo ang mga aral na makakasira sa pananampalataya ninyo.
So walang kaibahan ni Apostol Pablo. Ito mga tao nagtuturo, mga sinungaling, walang konsensya. Ito mga kapatid, mandaraya, mga tao. Ito din si Apostol Pedro, mga tao mandaraya. Ito po na nakakasira, lihim nagtuturo na makakasira ng ating pananampalataya. Kasi may pananampalataya na sana tayo, tinuturuan tayo ng katotohanan. Eh ngayon, pagtalikod natin sa pananampalataya sapagkat naniwala tayo sa huwad na guro. So ingat tayo. Kasi pag tinawag na huwad na guro, nagtuturo din ito.
Ito nga, nagtuturo. Anong turo nila? Jesus pa rin. Jesus pa rin ang kanilang turo, mga kapatid. Tandaan po natin ha, Jesus pa rin ang kanilang mga turo. Pero dapat mag-ingat tayo dahil po may ibang Jesus na ipinapangaral dito sa libutan, mga kapatid. Ibang Jesus, hindi Jesus katulad ng mga pinapangaral ng mga apostol. onse kwatro. Pakinggan natin sa onse kwatro sa ikaduhang Korinto. Second Corinthians in chapter eleven verse four. Ito sinabi ni Apostol Pablo.
Sapagkat madali kayong napapaniwala ng kahit sinong dumarating diyan na nangangaral ng ibang Jesus
So, tandaan po natin na nangaral pa rin ito. Ano pinapangaral? Jesus pa rin. Kaya lang, ibang Jesus. Hindi katulad ng Jesus na pinapangaral ng mga apostol, Jesucristo, anak ng Diyos, naging tao, at ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. So ito rin, Jesus din pinapangaral. Pero tandaan po natin, dapat alam natin ang Jesus na ito kung walang kaibahan sa Jesus na pinapangaral ng mga apostol. Yan dapat natin malaman. Kung walang kaibahan sa Jesus na sinabi ng San Pablo, si Jesucristo anak ng Diyos, si Jesucristo naging tao, si Jesucristo ang ating Diyos Ama na lumalang, lumilikha ng lahat ng bagay at nabubuhay tayo ngayon sa pagitan niya. So yan po ang Jesus na pinapangaral ng Apostol Pablo, ng mga apostol. At kung may ibang Jesus na pinapangaral, mga kapatid, ibang espiritu. Tuloy natin.
kaysa sa aming ipinangaral sa inyo. At tinatanggap din ninyo ang ibang uri ng espiritu at ang kanilang sinasabing magandang balita na iba kaysa sa inyong tinanggap sa amin.
Ibang espiritu, magandang balita, iba sa tinanggap natin sa apostoles. Anong tawag ni Apostol Pablo sa mga taong ito? Verse thirteen.
Pagkat ang mga taong iyan ay hindi naman mga tunay na apostol, kundi mga manlilinlang at nagpapanggap lang na mga apostol ni Kristo.
Ang mga taong iyan, nangaral na ibang Hesus, mga kapatid, mga taong manlilinlang at hindi totoo apostol ng Panginoon Jesucristo. Bakit? Jesus nga pinapangaral, pero ibang Jesus po, tao lang, anak lang, hindi Diyos Ama na makapangyarihan. So, ganun po ang ibang aral kaysa natutunan natin sa mga apostol, si Jesucristo naging tao, anak ng Diyos, at siya ang Diyos Ama na lumalang ng lahat ng bagay. Pakinggan natin si Apostol Pablo sa Gawa, Kabanata Siyam, talata dalawampu. Ganito po ang aral ni Apostol Pablo tungkol sa Jesus.
na pinapangaral ng apostol kung walang kaibahan sa Jesus na iyong napakinggan at pinapangaral po sa inyo. Pakinggan sa Apostol Pablo nine twenty sa Gawa.
Punta siya sa mga sambahan ng mga Hudyo at ipinangaral niya si Jesus ang anak ng Diyos. Nagtaka ang lahat ng nakarinig sa kanya.
So, ano ang aral ng Apostol Pablo? Si Jesus, anak ng Diyos. Maliwanag po ha. Ulitin natin ha. nine twenty sa Gawa.
Punta siya sa mga sambahan ng mga Hudyo at ipinangaral niyang si Jesus ang anak ng Diyos.
Si Jesus, ang anak ng Diyos. Now, kaya, dapat ang aral ni Apostol Pablo, si Jesus anak ng Diyos, ah, hindi po tayo mag-iba. Kasi kung mag-iba tayo mga kapatid, magiging sumpa tayo ayon sa sinabi niya sa Galatians one eight. Sinumpa, kahit anghel man kung siya ay babalik na mga magandang balita, iba sa pinapangaral, maging sumpa. Now, ang sabi sa Pablo sa nine twenty sa Gawa, si Jesucristo anak ng Diyos. Now, punta natin sa Roma nine five kung ano ang papaliwanag din niya tungkol kay Jesus. nine five dito po sa Roma. Pakinggan natin. Ito po sinabi, mga kapatid, ng sulat ni Apostol Pablo sa taga-Roma, Roma nine five.
Ang kanilang mga ninuno'y mga pinili ng Diyos at nagmula sa kanilang lahi si Kristo nang siya'y maging tao.
Si Kristo naging tao. So, ganyan po ha, ang aral ng mga apostol na si Kristo naging tao. Naging tao ha, maliwanag po ha, ang Biblia, naging tao. Si Jesucristo naging tao. Sino po naging tao? Si Jesucristo. Sino po si Jesucristo? Anak ng Diyos. Tuloy natin kung sino si Jesucristo.
Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Mga kapatid, tandaan po natin ha, ulitin natin in Romans chapter nine verse five.
Ang kanilang mga ninuno'y mga pinili ng Diyos at nagmula sa kanilang lahi si Kristo nang siya'y maging tao. Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na dapat purihin magpakailanman.
Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat at dapat purihin magpakailanman. So ganoon mga kapatid, no? Ganyan po ang aral ng mga apostol na si Jesucristo, anak ng Diyos, naging tao, Diyos na makapangyarihan sa lahat, na dapat purihin magpakailanman. Amen. So yan mga kapatid, ang aral ng mga apostol. Kaya, kung may nangaral sa atin na si Jesus tao lang, pag lang, wala na po kasunod yan. Basta lang, tuldok na po yan lang, wala na po. Sinabi ng anak lang, wala kasunod yan lang. Tao lang, anak lang, So, wala kasunod na anak lang. Kasi pag sinabing anak lang, wala kasunod yan. Kasi lang na po. Tuldok na po yan. Pero, ang sabi ng Apostol Pablo, ulitin natin, si Jesucristo naging tao, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Ang kanilang mga ninuno'y mga pinili ng Diyos, at nagmula sa kanilang lahi si Kristo nang siya'y maging tao. Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na dapat purihin magpakailanman.
Amen.
Amen.
So yan mga kapatid ha, maliwanag po ang aral natin. Wala po tayong pinangaral na wala kayong basihan, wala tayong basihan, wala kayong napakinggan, napakinggan po natin ha. Now, punta muna tayo kay Isaias, kung ano ang prediction ni Isaias sa bata na ito na isinilang ni Maria. Si Isaias, mga kapatid, sumulat na po sa nine six. Ganito po ang sinabi ni Isaias sa nine six. Pakinggan natin kung anong kaibahan ng sinabi sa Pablo, Diyos makapangyarihan sa lahat.
Ipapanganak ang isang batang lalaki na maghahari sa amin. Tatawagin siyang kahanga-hangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, at Prinsipe ng Kapayapaan.
Amen. So, sapagkat ipanganak sa atin ang batang lalaki. So, sino pang batang lalaki pinanak ni Maria na tinatawag na Jesus? Walang iba na tinatawag ni Propeta Isaias ang Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Ipapanganak ang isang batang lalaki na maghahari sa amin. Tatawagin siyang kahanga-hangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, at Prinsipe ng Kapayapaan.
Amen. So, maliwanag po ha. Wala po tayong ipinapangaral na wala, wala po kayong napakinggan. So, ang papatunay na ang isilang ni Maria, Diyos na makapangyarihan, walang hanggang Ama. So, maliwanag po. Kaya hindi pwede sabihin natin, mga kapatid, na si Jesucristo hindi po ang Diyos Ama. Siya ang Diyos Ama, naging tao siya, at siya ang anak ng Diyos. Bakit ganon? Mga kapatid, bakit ganon po? Diyos Ama, at ito po anak din, at naging tao din, at ito po din ay sinabi ni Propeta Isaias, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ama na walang hanggang. Now, tingnan natin si Apostol Pablo sa unang Korinto eight six. Kung anong kaibahan, kapatid, na sinabi ni Apostol Pablo sa First Corinthians, Kabanata walo, talata anim. Ito po ang sinabi ni Apostol Pablo.
Para sa atin, iisa lamang ang Diyos, ang ating Ama na lumikha ng lahat ng bagay at nabubuhay tayo para sa Kanya. At may iisang Panginoon lamang, si Hesukristo. Sa pamamagitan niya ay nilikha ang lahat ng bagay, at sa pamamagitan din niya ay nabubuhay tayo ngayon.
Amin ha. Maliwanag po mga kapatid ang Biblia na si Jesucristo iisang Panginoon, si Jesucristo iisang Ama, si Jesucristo. Na mga kapatid, anong kaibahan? No? Anong kaibahan sa aral ng sanlibutan na si Jesucristo anak lang, si Jesucristo tao lang? Pag sabihin natin ang ating Diyos Ama ay hindi pa siya maniwala. Tulad na ibang tagapagturo, si Jesucristo anak lang talaga. Pag sabihin natin Diyos Ama ay maniwala. So may kaibahan sa mga apostol. So yun pong dahil maging sumpa ang tao kapag nagtiwala ka na sa tao, na maniwala ka tao lang, anak lang, at hindi Ama, kung makapangyarihan sa lahat na Diyos ang ating Panginoon Jesucristo. So ganyan po ang kalagayan natin na sa nais ng Panginoon maligtas ang lahat ng tao at makaalam ang katotohanan, kaya ang katotohanan palaya po sa atin. Pero kung wala sa ating katotohanan, maaring ligaw pa tayo ngayon hanggang sa mga araw na ito. Maaring ligaw po tayo at yun pong dahilan, mga kapatid, na ang ating inasahan ng kaligtasan, yung pala ang kapahamakan. So sana mga kapatid, nakadagdag po sa atin aral na ito. Pasensya lang po, ito lang tayo sapagkat video lang po ito. Ito mga kapatid, ating ginagawa at sana po huwag tayo magsawa, no, sa paraan po natin. Ito po sa ating mga video na ginagawa po natin, mga kapatid, tanda po natin ito. Ginagawa natin mga video na ito, kahit paano marami tayong matutunan at sana po sa araw na ito, pagpalain tayo ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita. Ito po pinapangaral talaga natin na sana po mga kapatid ay malaman ang katotohanan at makapaglingkod tayo sa tunay na Diyos, hindi po tao lang, hindi anak lang, kundi siya din ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. So maraming salamat po, no, sa lahat ng mga viewers natin, listeners, dito po sa channel sa Facebook na may kapayapaan at habag, biyaya ng Diyos ay sumasa sa atin lahat, sa pamamagitan po ng ating Panginoon Jesucristo. So ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Tumaca, Apostolic Believers of Christ International. Sabi sa Batisa, Grace, Mercy, and Peace. Be with you us, Jesus Christ. Amen.